Aries, ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya sa pamilya at madaming buenas na usapan ang pwedeng mabuo sa masayang pakikipag-usap, at pwede ka ring makagawa ng deal sa ibang tao, kung talagang importante, dahil sa okay mong katalinuhan, ay kayang makagawa ng maayos na deal, at ngayong araw ay bawal kang pumirma muna dahil mahina ang senyales na pag-asenso kung makakapirma ka. May pinapahiwatig na Monday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok pa ay maganda ang senyales ngayong araw, pag-unlad na god ka sa mga bossing, dahil muli sa iyong masinop na paggawa. Sa iyong pera kung may ekstrang ipon na pera ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal ng mas gumanda ang igagabay ng swerte sa tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-seven, number ten at number sixteen. Taurus, ngayong araw kung nangangarap ka na kayang
Magponder ng isang pagkakakitaan, dapat ay aayon sa iyo ang mga kasama sa pamilya, pero kung hindi ka iniintindi sa mga sinasabi, ay huwag mo nang ituloy o sabihin sa kanila. Mag-ipon ka ng sariling pera dahil doon ka lang makakakuha ng tiwala at suporta sa kanila, na mabibigyan kanila ng swerte sa gagawing pagsuporta, kaya huwag mong ipagdaramdam ang nangyayari sa ngayon, dahil sinusubok ka ng tadhana para mailabas mo ang aura mo ng kahusayan.
sa iyong pera ay bad sa iyo ngayong araw ang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Nang iwas ka sa problema, ang minamahal ang dapat makinabang kung magbibigay ka ng pera.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue number twenty-seven at number eighteen at number twenty-five. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay madali, na pwede kang magalit, kung talagang hindi mo mapigilan ay gawin mo, na lalo na sa mga kausap na ibang tao, para walang lalapit sa iyo, dahil una hindi ka naman talaga nakikinabang sa kanila, kung mawala sila sa iyo bilang kaibigan o kumare o kumpare, ay naaayon lang ang pinapahiwatig para ligtas ka sa kanilang mga hinaing. Pero sa pamilya dapat mahaba ang pasensya dahil bumubuo kayo ng good energy ng swerte sa mga magagawa ninyo sa buong linggo. At sa tahanan kung may dapat na gawing pagbabago, na alam mong gaganda lalo ang relasyon, ay gawin mo na kagad para laging may good energy ng pagkakasundo sa tahanan. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay normal na araw sa gawain, walang problema ang pag-iingat mo lang, ay mga tuksong mga salita, na gustong mapunta sa maling pagmamahalan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow number seventeen, number thirty-three at number two. Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, kaya okay sa iyo sa ibang tao at sa pamilya, ang araw na ito na pwedeng makakuha ng kaalaman, pang-iba na magagawa mo para sa pamilya at sa pamumuhay, at kung may mahabang oras sa pamilya, ay laging nagdadala ng swerte sa tahanan dahil masaya ang mga usapang pamilya. Sa iyong pera ay bawal magpalabas sa pagpautang, at magbigay sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas sa problema sa pera, at pumunta sa bahay ng Diyos na magbibigay sa pamilya ng mga positive energy sa tahanan.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver, number twenty-two, number thirty-four at number eight. Leo, ngayong araw ang pagiging mabilis na gagawa ka ng desisyon, ay dapat mong iiwasan dahil baka magbibigay sa iyo ng kalituhan at suliranin ang pwedeng mangyari sa iyo, at dapat ka ring maging mas habaan mo ang pagtingin-tingin sa mga kailangan sa tahanan, para may magawa ka kagad na adjustment para mas lalong gumanda ang good energy ng swerte sa tahanan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat ka sa mga ginagawa, at huwag ka magbibigay ng tiwala kagad baka sila pa ang magbibigay ng suliranin ng hindi mo inaasahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-one, number ten at number six. Virgo, ngayong araw kung may biglaang may pupuntahan, at hindi ka gayak ay pwede kang tumuloy, dahil ang swerte sa buhay ay biglaang ding dumadating ng hindi nalalaman, ang biglaang pagyaman, at ngayong araw ay may swerte pa ng katalinuhan ang iyong aura, kaya ang mga nais mong dapat na gagawin, ay pwede mong ituloy basta laging maging maingat na wise. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay dapat na maging maluwag na magbibigay sa mga anak at sa minamahal, kung may extra kang pera, para patuloy kang mabigyan ng grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-five, number eleven at number thirty-nine. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pupuntahan na dapat na iyong gawin, ay dapat nga na gawin pwedeng pagkakataon na magbibigay sa ng mga bagong magpapasaya sa iyong buhay, at huwag mong kalimutang mamasyal kayo ng minamahal ngayong araw para maalis na ang mga nakuhang bad energy sa ibang tao, ang pinapahiwatig. At dahil family day naman ngayong araw kaya kung magtatagal kayo magkakasama-sama, ay makakabuo kayo ng positive energy, nang laging magkakasundo sa mga plano sa ikakaganda ng buhay. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, maging maunawain ka at maging malambing sa pamilya, nang patuloy ang good energy at masayang relasyon sa tahanan, na laging dadalin ng gabay para sa masasayang pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-three. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay kung meron kang dapat puntahan na schedule na deal, ay huwag ka na pumunta, sabihan mo na lang kagad sa ibang araw na makipag-usap, dahil mahina ang swerte mo ngayong araw, at ngayong araw ay umiwas ka makagawa ng desisyon kagad, pagtungkol sa pamilya dapat na pag-isipan pa, para mas maging maganda ang resulta. Sa iyong pera ay dapat mong mabigyan ang minamahal, kung may pera ka lang na extra, nang lalong gumanda ang daloy ng pagkakaperahan sa tahanan.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema pag-unlad para sa iyo, kaya huwag kang magbabago sa pag-pokus sa mga trabaho para lalong kang kalugdan ng ilan sa superior ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-five, number twenty-one at number ten. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may kausap na kakilala na iyong kaibigan, ay mas mainam na schedule mo na lang sa ibang araw, dahil walang kayong mapagkakasunduan na maayos, at ngayong araw ang maganda ay mamasyal kayo ng minamahal, nang laging may grasya ng kayo ay lalong magkakasundo sa mga dapat gawin, at siguradong mapapaganda ang bawat grasya ng kalusugan. Sa tahanan ay may senyales na may magkakaroon ng masayang araw, kung may dumating na bisita, lalo na kung magulang ang dumating, ay good energy ng swerte ang pwede niyang maiwanan sa bahay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung may extra kang pera, kung sila ay lalapit sa iyo at pag-unlad sa iyong pera, ang pigilan mo ay magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan, nang makaiwas ka sa mga biglaang gastusan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number five, number twenty-nine at number fourteen. Capricorn, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya. Kahit dumating ang kamag-anak, ay okay ang pwedeng maging pag-uusap, mas lalo na kung kapatid mo ang bibisita sa iyo. Ay gaganda ang maiwanang good vibes ng swerte sa bahay, At isa pa ngayong araw, kung may mag-aaya sa iyo na ibang tao, ay huwag basta sasama sa nag-aaya ng paglabas, dahil makakuhanan ka lang swerte, at pwedeng magbigay pa sa iyo ng problema sa relasyon, sa hinaharap sa ibang tao kung ikaw ay sasama sa nag-aaya sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung mayroon silang binabalak na plano na pagkakakitaan at pera ang kailangan, ay suportahan mo lang dahil may senyales na magiging maayos ang mga naiisip nila. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maging maingat sa investment, kahit pa mga kakilala ang lumapit sa iyo, huwag kang papasok ngayong araw dahil may senyales na malulugi ka sa hinaharap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eight, number nineteen at number twenty-five. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may kausap pa ay dapat mo munang ipagpaliban, sa ibang araw mo gawin, dahil nasa pamilya o minamahal, ang iyong swerte pag sila ang iyong makakasama, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, sa mga bagay na paggawa ng desisyon, kaya dapat kang maging maingat at nang walang mapasok na problema. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ay dapat kang mas maging masipag pa, dahil yun ang pahiwatig na mapapansin ka ng mga kasama sa trabaho na magbibigay sa iyo ng masayang araw.
Sa iyong pera, dahil family day naman, kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal, para lalong sumigla ang pag-iibigan, at lalong gumanda ang grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number forty-four, number twenty-nine at number eight. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, kung may pumapasok na suliranin sa iyong isipan ay magsabi ka sa minamahal, o sa magulang para mas mabigyan ka ng maayos na solusyon sa mga dapat na gagawin. Mas mainam din na lumapit ka sa bahay ng Diyos, at siguradong mabibigyan ka ng solusyon kung ano ang nararapat na gagawin, at huwag kang basta magsasalita ng pag-alit sa mga makakausap ng biglaan, dahil may senyales na magkakaroon kayo ng deal sa hinaharap at magkakatulungan kayo ng maayos. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang unahin ang pamilya ang dapat mabigyan, na magbibigay saya sa tahanan at magpupuno ng good energy ng kasiyahan sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty-five, number nineteen at number seventeen.